Inanunsyo ngayon ni D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao na ngayon pa lamang ay nakaposisyon na ang mga food and non-food items na ayuda ng Department of Social Welfare and Development o D S W D para sa posibleng maapektuhan sa pagtama ng nagbabantang low pressure area sa labas ng bansa. Ito'y kasabay na rin ng anunsyo ng Pag-asa Weather Bureau na mataas ang potensyal na magiging isang bagyo ang L P A sa loob ng susunod na twenty-four oras. Ayon kay D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao, sa ngayon ay mayroon ng two point four million boxes ng family food packs ang naihanda ng D S W D at nasa Luzon Disaster Resource Center at Visayas Disaster Resource Center. Paliwanag pa ni Dumlao na nangyari anya ito dahil kasabay ng patuloy na pamamahagi ng food packs sa mga nasalanta ng nakaraang bagyo ay ang patuloy rin na pag-replenish sa mga warehouses sa buong bansa. Samantala, sa panig naman ng D I L G, inatasan na ni Secretary Jonvic Remulla ang lahat ng mga L G Us o local government units na maghanda sa posibilidad ng pagtama at pag, uh, magsagawa na rin ng preemptive evacuation kung kinakailangan. Batay sa huling uh, report ng Pag-asa D O S T, huling namataan ang L P A sa layong one thousand two hundred fifty-five kilometers sa silangang bahagi ng southeastern Luzon. Kapag uh, naging uh, ganap ng mabagyo ang L P A, ay tatawagin itong Tropical Depression Paulo. Pilipinas mula sa Quezon City, Silvestre Rambulabay, Radyo Kayumanggi.